Asido sa tiyan, hindi lang basta asido. Alam mo ba na ang asido sa ating tiyan ay kayang tumunaw ng metal? Oo, tama ang narinig mo. Ang hydrochloric acid sa ating tiyan ay napakalakas. Kaya nitong tunawin ang ating kinakain para maging maliliit na piraso na madaling matunaw. Isipin mo ang lakas nito. Huwag mag-alala, hindi natutunaw ang ating tiyan. Pero grabe, ang lakas talaga ng asido natin. Diba? Napakahalaga ng asidong ito sa ating panunaw. Kung wala ito, hindi natin mai-absorb ng maayos ang mga sustansya. Parang superpower natin ito sa loob ng katawan. Pero bakit nga ba natin kailangan ng asido sa tiyan? Ano ang papel nito sa ating kalusugan? Alamin natin ng mas malalim ang tungkol dito. Ang totoo, napakahalaga ng asido sa tiyan para sa ating kalusugan. Hindi lang ito tumutulong sa pagtunaw ng pagkain, pinoprotektahan din tayo nito mula sa mga masasamang bakterya na maaring makapasok sa ating katawan galing sa ating kinakain. Parang unang depensa ito ng ating tiyan. Tinutulungan tayo nitong matunaw ng maayos ang ating pagkain, lalo na ang mga karne, at iba pang masasarap pero mahirap tunawin. Kung wala ang asido sa tiyan, hindi natin ma-enjoy ng husto ang ating mga paboritong pagkain. Sinisigurado nitong nakukuha ng ating katawan ang lahat ng importanteng sustansya mula sa ating kinakain. Kaya, isipin natin kung ano ang mangyayari kung mawala ang asido sa ating tiyan. Mahihirapan tayong matunaw ang ating kinakain na maaring magdulot ng kakulangan sa sustansya at iba pang problema sa kalusugan. Malinaw na ang asido sa tiyan ay hindi lang basta asido. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating panunaw na dapat nating pahalagahan at alagaan. Ang papel ng asido sa ating pagkain. Isipin natin na ang asido sa ating tiyan ay parang isang chef sa isang sikat na restaurant. Tulad ng isang chef na maingat na inihahanda ang bawat putahe, ang asido sa ating tiyan ay may mahalagang papel sa proseso ng pagtunaw. Sinisigurado nito na ang pagkain na ating kinakain ay natutunaw ng maayos para mas madaling makuha ng ating katawan ang mga kinakailangang sustansya. Ang trabaho niya ay siguraduhing luto at handa ng ihain ang pagkain. Ganun din ang ginagawa ng asido sa tiyan. Pinaghihiwa-hiwalay nito ang pagkain para maging mas maliliit at madaling tunawin. Importante ito para sa ating kalusugan. Ganun din ang ginagawa ng asido sa tiyan. Tulad ng isang malakas na sangkap, tinutulungan nito ang pagtunaw ng protina, taba at carbohydrates. Kung wala ito, mahihirapan ang ating katawan na kunin ang mga importanteng sustansya mula sa ating kinakain. Kapag tayo ay kumakain, ngipin muna natin ang nagpoproseso ng pagkain.
Ang pagnguya ang unang hakbang sa pagtunaw. Dinudurog nito ang malalaking piraso ng pagkain para maging mas maliit, para mas madali para sa asido sa tiyan na gawin ang trabaho nito. Pagkatapos, pupunta ito sa ating tiyan, kung saan naghihintay ang ating super chef, ang asido sa tiyan. Napakalakas ng asidong ito, kaya nitong tunawin kahit metal. Pero, ang lining ng ating tiyan ay sadyang ginawa para kayanin ang asidong ito nang hindi nasasaktan. Dinudurog nito ang pagkain para maabsorb ng ating katawan ang mga sustansya. Mahalaga ito para sa ating lakas, resistensya sa sakit, at pangkalahatang kalusugan. Kung wala ang maayos na trabaho ng asido sa tiyan, hindi gagana ng maayos ang ating katawan. Kapag nawala ang asido, ano ang mangyayari? Kung mawala ang asido sa ating tiyan, parang nagsara ang isang importanteng restaurant sa ating katawan. Hindi natin matutunaw ng maayos ang ating pagkain, lalo na ang mga masusustansyang pagkain tulad ng karne, itlog, at gatas. Kung hindi natin matunaw ang pagkain, hindi natin makukuha ang mga sustansya na kailangan ng ating katawan para maging malakas at malusog. At dahil hindi natutunaw ng maayos ang pagkain, magkakaroon tayo ng iba't ibang problema sa kalusugan. Ika-apat na bahagi, mga sintomas na dapat bantayan. May mga sintomas na dapat nating bantayan para malaman kung may problema sa ating asido sa tiyan. Madalas, hindi natin agad napapansin ang mga sintomas na ito, pero mahalaga silang palatandaan ng ating kalusugan sa pagtunaw. Una, madalas ba tayong nakakaramdam ng bloated, parang namamaga ang tiyan pagkatapos kumain? Ang bloating ay maaring senyales na hindi natutunaw na maayos ang pagkain sa ating tiyan, na nagdudulot ng discomfort at pakiramdam na busog. Pangalawa, madalas ba tayong nakakaramdam ng pagduduwal o pagsusuka pagkatapos kumain? Ang pagduduwal at pagsusuka ay maaring indikasyon na hindi balanse ang level ng asido sa ating tiyan, na nagdudulot ng iritasyon at discomfort. Pangatlo, nakakaranas ba tayo ng heartburn, parang nasusunog ang ating dibdib? Ang heartburn ay isang karaniwang sintomas ng acid reflux kung saan ang asido sa tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus, na nagdudulot ng pakiramdam na parang nasusunog. Kung madalas nating nararanasan ang mga sintomas na ito, mahalagang magpatingin sa doktor para malaman ang sanhi. Makatulong ang isang doktor para matukoy ang problema at marekomenda ang tamang gamot. Kung hindi papansinin ang mga sintomas na ito, maaring magdulot ito ng mas malalang problema sa kalusugan. Kaya, mahalagang pakinggan ang sinasabi ng ating katawan at humingi ng payo sa doktor kung kinakailangan.
Ikalimang bahagi, solusyon at pag-iwas. Bago tayo mag-alala, may mga paraan para maiwasan ang mga problema sa asido sa tiyan. Una, kumain tayo sa tamang oras. Huwag nating hayaang magutom ng sobra ang ating tiyan dahil lalakas ang asido. Pangalawa, kumain tayo ng masustansya at malusog na pagkain. Iwasan natin ang sobrang matataba, maalat at maanghang na pagkain. Pangatlo, mag-ehersisyo tayo ng regular para lumakas ang ating panunaw. Ika-anim na bahagi, ang importansya ng tamang dieta. Alam kong mahirap, lalo na para sa ating mga Pilipino na mahilig sa masasarap na pagkain, pero kailangan nating limitahan ang pagkain ng mga bagay na masama para sa ating kalusugan. Mas marami ang benepisyo kung kakain tayo ng mga masusustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, at isda. Hindi lang ito nakakatulong para maiwasan ang mga problema sa asido sa tiyan, nakakatulong din ito para lumakas ang ating katawan at labanan ang mga sakit. Ikapitong bahagi, konklusyon, alagaan ang tiyan, alagaan ang sarili. Ang asido sa tiyan ay mahalagang bahagi ng ating panunaw. Kung wala ito, hindi natin matutunaw na maayos ang ating pagkain at maaari tayong magkaroon ng iba't ibang problema sa kalusugan. Kaya, mahalagang alagaan ang ating tiyan sa pamamagitan ng pagkain ng masustansya at malusog na pagkain, pag-ehersisyo, at pagkonsulta sa doktor kung may nararamdaman tayong kakaiba. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan.